Hello guys, ngayong araw ay pupunta kami sa isang liblib na lugar dito sa Saudi Arabia. Ito ay ang bayan ng HABUNA. Kami ay bumiyahe ng mahigit dalawang oras from Najran bago namin narating ang napakagandang lugar na ito sa bayan ng HABUNA. Hello guys, andito ako ngayon sa isang uh, farm dito sa Saudi Arabia at ito ay matatagpuan sa bayan ng HABUNA. So makikita nyo guys, is very re- relaxing yung place. So ito katanghalian ng uh, katanghaliang tapat. Andito kami ngayon. Ayan guys, nakaka-relax siya. So nakakawala ng stress yung ambience ng park na to. So ito yung ginawa nga nila, nagtanim sila ng mga punong kahoy daan sa bundok. Ayan siya guys, oh. Makikita nyo. Tapos dinidiligan lang, lang nila yung mga punong kahoy. Ayan siya. Automatic na yung pagdilig nila. At kung mapapansin nyo rin guys, merong waterfalls na doon siya, oh, guys. Yun yung mga kasama ko. Doon sila, nagpipictorial sila. Ayan. Doon sa baba ng man-made waterfalls. See? Ganda. Ayan, galing yan doon sa taas ng waterfalls. Ayan. See? See? Ayan, galing doon sa taas. Pababa. Ayan. Galing. Ayan. Dito naman sa kabilang side guys is meron namang water fountain. At dyan sa water fountain meron diyang mga isda. Tilapia yata yung inaalagaan nila. Ayan siya guys, so yung water ang fountain. At saka dyan sa fountain is mayroong mga bibi na inaalagaan sila. Ayan siya guys, oh. Naglalaro yung mga bibi dyan. Ayan, napakarami nila, oh. Makikita nyo guys, ayan. Nilalangoy sila. Ayan, mga bibi, mga pabebe. Ayan guys, very relaxing yung lugar. So, kung sino man dyan yung mga nature lover, pwede, pwede kayong pumunta dito guys. Ayan, napakaganda, mawawala yung stress nyo. Mawawala yung problema nyo pag nakaharap kayo dito sa, sa park. Ayan siya guys, ayan sila guys, ayun sila oh. Nagpipictorial sila mga kasama ko. Ayan guys.
Ito guys yung mga accommodation, pwede kayong mag-rent dito. So ang price di, ang price ng pag-rent is twenty-four hours. Ayan, ayan siya. Parang kubo siya made of uh, bamboo. Ayan, meron din siyang mga ganito which is concrete, which is twenty-five per uh, hours yung presyo nila. At kung gusto naman ng Dabarkads na mag-overnight kayo, mayroon namang ino-offer yung park na accommodations. No? So mayroon din silang accommodations with complete amenities. At huwag mag-alala guys kung magugutom kayo, mayroon din silang um, restaurant na nag-ooperate twenty-four seven. Sa loob mismo siya ng park. Kung anong gusto nyong menu, luluto nila yon sa inyo at bayad na lang din kayo. No? At kung mahilig kayo sa mga outdoor adventure, meron din silang mga rides. At saka meron din silang tangke. Tangke ang tawag nito sa Bisaya sa amin eh. Hindi ko alam sa Tagalog.
Nakita isda.
Mga ponds yan eh, no? Marami siyang uh, mga tilapia. Pwede tayong manghuli dyan, tapos yung mga nahuli natin, pwede nating ipaluto sa kanila. Siyempre babayaran natin kung ilang kilo yan nakuha natin. Ayan guys, no, napakaganda yung ambience ng lugar. At saka mayroon din siyang playground para sa mga bata na maglaro sila. Ayan, parang nasa bundok lang tayo sa Pilipinas guys. So kung makikita nyo. Ayan. Meron din kami nakitang kabayan dito. Kasama nila yung local na Saudi, kaso hindi kami pwedeng lumapit at makipagkwentuhan sa kanya kasi nga bawal sa kultura ng mga Saudi. Thank you for watching guys. See you again on my next video. Bye bye!